Huwag mo Ay, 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 Bella. Ay, Bella, oh. Bella, oh. Oh. Bella, oh. Ano yan? Ano yan, ha? Ano yan? Meron siyang laruan. Ay, may laruan ng Bella, oh. Oh, ano yan? Ay, natakot siya. <laughs> ay, ang harot, harot. Ang harot, harot. Oh, ayan, oh, ayan, yan. Yan, oh. Sige, ayan, oh, yan. Yan na. Yan na. Ayan na, oh. Yan. Na. O. Ano? Oh, hindi din kayang ngayon Oh, ano? Ah, ano na no? Ano 'yung? Melo oh? Melo oh? Oh? Kito uh, no. uh, Tuntuwa siya kasi puro gamit niya po yan. Ito, sapatos niya. Meron siyang sapatos. Meron siyang bagong damit. Ito, may bagong damit ng baby ko. Ito, ayan, ang cute. Tapos, meron siyang bagong, ano, next place. Oo. Oh, sa kapabela. Ito naman pag mamamasyal sa mall, pwede siya. Tapos, ano pa? Ito pa po, may diaper siya. Ayan, oh. Daig pa yung baby. Siyempre, meron po siya. Ganito. Oh, my dog. Nutritional. Baby, oh. Meron po ganyan. Tapos, meron siya Ako lang sa online to eh. Incheck, in check naman. O basta sa beef? Beef sandwich yan. Beef sandwich. Sorry, sandwich pa siya. O, wala akong sandwich. Sa meron. Tapos meron pa siyang, ayun, nagkontuwa siya. Biscuit. Ay, biscuit siya na style buto-buto. Ayan, ayan. Biscuit. Pag-ayenda. Yay! Dala! Anong sasabihin mo? Anong sasabihin mo? Hindi ka man na magte Thank you hindi mo naman magta-thank you yung baby ko thank you uh, isa bunot sa bunot yehey dito siya kung ano gagawin niya ano ba yung pituloy niyang damit ano ba yung susuot mo ito, o, oh, laruan oh, may laruan pa siya susuot sala, sala o, oh. ito ano favorite color mo ito <laughs> Oh, may shoes pa siya kung pink. Ito, partner nito, pink. Ayan. Oh. Nalilito <laughs> siya kung ano yung ano niya. Oh, abiya. Thank you, mami. Thank you po. Thank you. Kahit na mukha kong iti. <laughs> iti phone home. Ayun, meron siyang, ano, ayun, no, damit. Damit. Bela, oh. Sutin mo. Ayan na, guys. Sut-sut na po, po niya yung damit niya. Tulay green. green. Oh. Ito's oh. pagkapupunta pag namamansan. Ito may red din siya. Huwag na muna yan. Huwag na muna, muna yan. Siya. Meron siyang shoes. Ayan cute cute. Bagay ba kay Bella? Bella! Bella! Bagay ba sa'yo? Hindi yung dila mo, di ba? <laughs>